So, ayan, hello everyone. Today is Saturday and ayan, ngayon po yung huling araw. Uh, ito na yung pagdadala sa huling hantungan ni Brother Paas. Ayan. So, sa mga alaala ni Brother Paas, ayan, maalala ko po talaga sa kanya yung uh, lagi niya akong ipinagpipray. Uh, pag yung may mga dinaramdam ako, yung may mga problema ako. Yan, lagi niya po yung ano, pag sinabi ko sa kanya na, uh, Brother Paas, ipag-pray mo ako. Ayan, agad-agad po yan siya na magpe-pray. So, ayan, mamimiss po natin si Brother Paas, pero sa kabilang banda ay uh, masaya na rin tayo para sa kanya kasi po, no more pain. Alam natin na si Brother Paas ay uh, kapiling na ni Lord at wala nang sakit na mararamdaman. So, ayan, tara po. Punta po tayo sa Saint Peter kasi uh, sasamahan po natin ang kanyang pamilya, mga kaibigan, mga kamag-anak sa paghahatid sa huling hantungan ni Brother Paas. Ito na po tayo sa Saint Peter. Ngayon po yung paghahatid sa huling hantungan kay Brother Paas. Dito na po yung ibang Kalinga partners.
Ay, grabe.
Gab.
Dito si Madam Rhoda.
Charot, grabe sa Madam.
Saka si Senyorito Nelson.
Si Madam Catherine.
<laughs> Sino sa likod?
<laughs> Si Madam Catherine.
Ah, si Ate Catherine. Andyan sa likod.
Mm, sa likod. Diyan na po sila Kuya Red.
Gab, si Ate Kat.
Oh.
Shout out. Ba't kaya ang camera mo? Liit. <laughs> Motor.
Bakit? Ayan sila Ate Ga, tsaka si Joy.
Kaya gaya ka.
Bababa tayo, guys.
Ayan, sila Red.
At may kakausapin ako dito. Si ano, ito, ito. Si uh, Agul. Si Engineer Agul po ay isa sa na best friend ni Kalingap, ay ni Brother Paas. Ah, anong pakiramdam mo ngayon na wala ka nang, wala na si Brother Paas?
Siyempre, kahit sino naman malungkot. Kasi tagal natin niyang kasama si brother, simula, simula hanggang magkasakit. Yun lang, nang magkasakit siya, eh, doon siya nagpahinga sa bahay.
Mm. Ano yung mga ano, pinaka hindi mo makakalimutan na alaala ni Brother Paas nung magkasama kayo?
Yun hindi ko makakalimutan kay brother, yung pag mayroon siya talagang blessing na galing sa mga kaibigan natin O F W, na lagi ako niyang binibigyan. Noon pang wala akong channel din, pag nagsasahod yan sa YouTube, binibigyan din ako niyan buwan-buwan.
So napaka-generous pala ni Brother Paas.
Mm, tapos, naalala ko pala nung last Saturday, yung Saturday lang, yun palang hindi ko makalimutan kay brother, ang huling tawag niya na pala yun sa akin.
Ah. Ah, tinawagan ka pa niya.
Tinawagan ako nung Sabado, di ba Linggo ang birthday ni Rabay, yun pala siya, huling tawag niya na pala yun sa akin, huling usap na namin pala yun.
Oo. Hmm.
Pero at least ngayon si Brother Paas ay makakapagpahinga na.
Wala pa.
Isa nahirapan din naman siya.
Oo, nahihirapan na rin siya.
Kasama niya na si Lord.
Oo. Malungkot sa ating mga naiwan pero sa isang banda, ah, masaya na rin tayo kasi makakapagpahinga na siya.
Nalung pahinga. Hindi niya mararamdaman yung sakit na nararamdaman.
So, oo. So, ayan, maraming salamat sa iyo, Engineer Agol.
Sige po.
Si, ah, si Gab.
Oh, ano yun?
Ayan.
Bakit ako?
Ah, <laughs> syempre nakasama mo si Brother Paas.
Ah, anong katanungan yan?
Anong hindi mo makakalimutan kay Brother Paas?
Ang hindi ko makakalimutan, siguro nung time nung ano, nung batch one kami. Kasi matagal ko rin silang nakasama, si Kuya Agol, si Brother Paas.
Mm.
Nung time na malakas pa yung channel natin, hindi pa tayo laos. <laughs> So, kasi dati tuwing sahod, binibigyan ko yan sila, mga Kalingap partners na maliliit.
<laughs> Sabay sa laos. Mm.
Tapos uh, dinilibre lagi, no, sa mga restaurant. Sabi sa akin ni Brother Paas, "Gab, grabe ka kung gumastos. Bakit? Para kang si Kuya Bal." Kasi ganoon ako dati eh. Nung malaki pa tayo sumahod.
Hmm.
So yun ang hindi ko makalimutan sa kanya. Na kinumpara ako kay Kuya Bal na hindi naman dapat kasi sa kalam si Kuya Bal ay <laughs> hindi tayo.
Sak <laughs>
Siyempre sa pagiging generous, uh, gumagaya lang tayo kay Kuya Bal. So yun lang ang hindi ko makakalimutan.
Oo. Ayan, thank you so much, Gab.
Yan.
Ayan, nandito na si Miss Ria. Miss Ria at saka si Ate Lornie. Ayan. Siyempre nakasama ni Miss Ria si Brother Paas, ano? Ayan. Ano yung isang bagay na hindi mo makakalimutan kay Brother Paas?
Aside sa kanyang mga prayer, syempre ang hindi natin makakalimutan talaga yung kanyang word of ano ga, wisdom. Yung sinishare niya yung mga ano, word of God. Ah, yun ang lagi niya pinaparemind sa atin eh, no?
Hmm.
Na lagi niya tayong pinag sinasabihan na magpakumbaba, ah, kung yung buhay natin ay aangat man, kailangan wag makalimot kung saan tayo nanggagaling. Yan talaga yung laging pinaparemind ni Brother Paas sa atin.
Hmm, ayan.
Nakakalungkot ano?
Ah, nakakalungkot pero sa isang banda masaya na rin tayo makakapagpahinga na siya.
Makapapahinga na siya at no more pain.
Yes, naalala ko nung dalaw natin dun na talagang nahihirapan na siya, no?
Doon sa bahay niya, no? Sige lang, okay lang. Ganyan talaga yung buhay. Sabi nga, yung una-una lang.
Una-una lang, oo. Ayan, salamat Miss Ria. Ayan, syempre si Joy. <laughs> Si Joy, syempre nakasama si, mo si Brother Paas, ano? Oh, ano yung isang maka, hindi mo makakalimutan kay Brother Paas?
Yung ano, ah, nung Ano, nung nagdadalaw-dalaw pa lang ako sa lighthouse. Tapos, pag nakikita kami, lagi niyang sinasabi sa akin na, "Oh Joy, bakit ngayon ka lang?
Hindi, mga talong ha.
Bakit ano? Bakit ang tagal mong ano, na hindi ka nagpupunta dito?" Sabi ko, brother, ano po kasi, busy po kasi ako at graduating ako that time.
Mm.
Tapos nung nalaman niya na ano na dito na ako mag ano, mag-i-stay sa Daet at college na nga.
Uy, bawal sa high blood ang mainit.
Ayun, ang saya-saya niya. Tapos yung time na ano, di ko alam may may event ata nun tapos ano, sabi, nakita ko siya kasi ano, suno, magkasunod kami ay nasa
Ayan, dito na, dumating na yung mga ano, dumating.
Hmm.
unahan siya, nasa likod niya ako. Naka-line ba? Nakuha ng pagkain.
Oo.
Tapos nakita ko, nakuha siya ng lechon, yung mga bawal sa kanya.
Oo.
Sabi ko, brother, bawal yan sa'yo. Huwag kang magkuha niyan. Tara, hayaan mo na, Joy, bihira lang naman.
Hmm.
Yan ang lagi niyang sinasabi, bihira lang naman or minsan lang naman.
<laughs> Oo.
Pagbigyan na daw siya. Ayun, kaya unexpected din talaga na ano, grabe. Panaginip ba to or what?
<laughs> Ayan.
Hanggang ngayon, di pa rin ako makapaniwala.
Na wala na si Brother Paas.
Mamimiss ka namin ni brother.
Ayan, salamat Joy. Siyempre nandito si Kuya Red at, ah, alam ko kumpare nito si Brother Paas.
Ayan. Oo.
At malapit din sa puso niya. Siyempre kalingap at, ah, is mala napakalapit sa puso ni Kuya Red si Brother Paas. Ano yung isang bagay na hindi mo makakalimutan kay Brother Paas?
Ay, si Brother Paas. Si Brother Paas kasi ano yan, eh, lagi ka niya iko-correct.
Mm.
Tapos babanggitin niya yung verse sa Bible. Yun ang mamimiss ko sa kanya kasi, ah, ayaw niya kasi ako palainom ako, eh.
Oh. Oo.
Lagi niya ako na pinagsasabihan kaya, ah, ngayon mamimiss natin siya, wala nang papaalala sa atin na gano'n nga.
<laughs>
Kasi siya hindi siya umiinom.
Hmm.
So, ibig sabihin, ah, sana uminom siya para
Ano yun?
kasama ko pa siya ngayon, 'di ba?
<laughs> Pasaway.
Gano'n pala yun.
<laughs> 'Pag hindi uminom nauna?
Oo, kasi walang panlaban ba sa bad bacteria.
Hmm, sabagay nakasulat din naman sa Bible kailangan ng konting, ah Ah, dalawang bote lang, grabe sa dalawang bote.
Oo, dalawang bote lang. Nasa mga gawa yun.
Hmm,
Sa mga gawa, hanapin niyo sa mga gawa. At siyempre mamimiss natin si brother dahil kami ni brother, ano kami niyan, eh, ah, kami yung dikit kay kuya dati.
Hmm.
Ah, nagsisinyasan kami kung anong gagawin, kung anong mga kailangan. Kaya kami yung magkaka-buddy kasi si paring Agol nakapokus sa camera noon.
Mm, hmm.
Ah, kami ni kami yung nakaalalay kaya meron kaming pinagsamahan, may bonding, panahon pa lang ni Lolo pa niya.
Malalim ano, malalim yung pinagsamahan niyo.
Wala.
Ayan, so ayan salamat Kuya Red. Thank you.
Salamat.
Eh, syempre nakasama mo si Brother Paas, ano?
Yes, sabi tayo. Oh, syempre naman.
Kalingap Gilbert.
Matagal, matagal kong nakasama si Brother Paas.
Ano yung isa sa hindi mo makakalimutan kay Brother Paas?
Ay, marami kasi ano mga bagay na nagawa namin ni Brad, Brother Paas na magkasama kami na talagang ano, mga mga, mga magaganda din talaga. Katulad nung hindi pa siya nagiging ano eh, hindi pa vlogger talaga. Si Kuya Bal, si Brother Paas. Ako, hindi pa kami mga vlogger. Eh, ano, ah, nung kami namamasada, pag, anong kami niya, pag magkasalubong kami niyan, masabi kami niya, Brother, ano, magka, magkano ka na? Sabi ko, pambigas pa lang.
Ay, nagta-tricycle ka din dati?
Oo, katricycle kami dito. Saralubong si Kuya Bal, saralubong kami. Kuya Bal naman, nasa lubong ako niyan.
Ah.
Tutulak ako ng,
Brother Paas number two.
tutulak, tutulak.
Ito na yung magiging Brother Paas number two.
Ay, yes, siya na?
Kasi binansagan ni Kuya Bal to eh. Sa Naga. Siya, nag, siya nag-pray.
Na siya na yung brother. Ah, okay.
So dahil wala na si Brother Paas original, siya na yung magiging Brother Paas.
The second.
The second.
May pira.
Ah, okay. <laughs>
O yun nga. Yan, si, si, si Kuya Bal sa rin, mamasada din yan.
Wala po eh.
Mamasada kami noon dito. Pag nawalan ako ng panggasolina, Kuya Bal, bigay yan.
Mm.
Na, na paano yan?
Uh,
Sabi niyan, ay ko Kuya Bal, walang ano, walang, walang gas, naubusan ako.
Kalingap Gilbert.
Sige, oh, sige. Wa- Ang but-but niya, ipi, pipiliin, o ito, ipanggas mo.
Yan si Gab.
Siguro lahat ng, lahat ng ano, lahat ng pinasadahan niya, binigay sa akin.
Kalorny, alam mo ba kung sino yung magpapalit kay Brother Paas?
Sino?
Ganyan kami dito noon. Ganyan si Kuya Bal noon.
Ito yung binansagan ni Kuya, Kuya Bal na Brother Paas number two sa Naga.
Talaga?
Oo. So asahan natin, siya na yung pag-pray sa babae ni Kuya Bal.
Hindi, kami rin, ako rin, may alam ako.
Brother Paas number two. Sino?
Yung kapalit ni brother.
Sino?
Si Sister Paas.
Sister pa, yeah, meron din.
Ah, oo nga, ito Sister Paas din pala.
Sister Paas.
Oo.
Pera yan.
grabe.
Sister Paas saka Brother Paas.
Uh, taga-pray din to eh.
Oo, sister.
Sister at saka si brother.
Oo, si Sister.
So, pag wala ako, ikaw?
Oo, ayan.
Ay, grabe.
Ito yung mga kapalit ni brother.
Pag nandito ako at nandiyan ka, ikaw.
Ay, ganon. <laughs>
Mala, malamang sa malamang,
O, sino gusto sumunod?
Uh.
ikaw sa ano, ikaw sa pagkain, sa bahay tayo.
May ano pa?
Ay, grabe.
May bakante pa daw.
Ito,
Sino yung
Ha?
para saan ito?
susunod?
Para saan yan?
Sino gusto? Gusto sabi niya.
At tigilan natin yung vlog. Nandito si Birador. Ano?
Oy, ano, Birador, baka ma-back to you ka dyan sa sinasabi mo.
May like, may like pati. Ay, ganun talaga.
Ah.
Lahat tayo ay kasama-sama dyan.
Ganyan yung ano eh.
Mauna ka.
Ganyan yung mga dialogue, yung mga nasawi sa pag-ibig.
<laughs> Ay, gano'n.
Ayan, ayan, ayan.
<laughs> Ops, ops.
Yan yung mga hugot, mga hugot yung ganyan.
Ah.
Oh.
<laughs>
Wala nang halata
Kita mo,
Ano, ano?
May mga
buhay nila.
gusto, gusto malaglag dito pa sa may simento.
hugot.
Ano, wala yun oh.
Oh? Oo nga, no?
Ulit, ulit.
Try, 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 try this one, try.
Mapapata niya ni.
Pwede.
Kasama ka nga ata niyan kasi palitan ng driver niyan.
Brother. Ano na lang, magbigay ka na lang ng mensahe para kay brother.
Pamasahe.
Pamasahe. <laughs>
Oh, naglalagay yung iba, naglalagay.
Ay, mga ganon.
Oo. May mga ganun eh. Naglalagay.
Nagmaoy na, naoy na.
Siyempre, nandito rin po si Kuya Mail. Ayan.
Hello po.
Kuya Mail, ano yung isang bagay na hindi mo makakalimutan kay Brother Paas?
Ah, yung pagbibigay niya sa akin lagi ng payo na kailangan na, na tama lang ang laging gagawin, huwag tayong gagawin ng ah, alam na nating mali ay bibigyan pa natin ng magandang katwiran. Kung mali, mali. Kung tama, tama.
Mm.
Yan. At ah, everyday yan, nag-ano yan na uh, binibigyan niya ako ng payo sa buhay, yung kung paano ang ah, maging marangal na buhay sa pamamagitan ng salita ng Diyos.
Oo.
Ayan po. Ayan po si Brother Paas.
No.
Kahit na nung una hindi maganda ang pagkiki- pagkakakilala namin, pero habang tumatagal nakilala niya po kung sino si Kuya Mail. At ah, bandang huli, yan, naging malambing po siya sa akin at ah, lahat naman po ng nahiling niya ay nasunod po natin. Yan, kaya masaya siya kung nasan man siya ngayon. Masaya siya dahil ah, napagbigyan natin siya sa lahat ng kanyang kahilingan bago siya pumanaw.
Okay. So, ayan, mamimiss natin si Brother Paas. Ano, Kuya Mail?
Oo, lalo na yung pagbibigay niya ng ah, salmo tuwing umaga.
Oo, ng mga verses.
Yan, mga verses.
Oo.
Yan, yun po. Yan ang mamimiss natin sa kanya. At yung pagka nalaman niya na meron ka nakaaway o ano, papayuhan ka niya kagad.
Oo nga, oo.
Ganyan po siya. Yan, ganyan siya ka- kabait.
Mm.
Akala lang natin laging kwela pero ah, deep inside ah, his heart, ah, talaga pong dalisay ang kanyang puso sa kanyang mga kasamahan sa industriya ng SOCMED.
Mm.
Yun po.
Ayan na. Ayan, lalabas na. Oh, may pagkain. Nadala si Kuya Bal. Thank you, Kuya Mel. Thank you.
You're welcome.
Ayan, lalabas na ba?
Ah, talaga? Ano mo nalaman?
May pagkain?
Ah, oo.
Sina?
Uy, kuha ka pagkain mo!
Oo nga. Hindi, meron na. Meron na yun, oh. Lagay na lang dun sa ano, sa sasakyan.
Kayo?
Tara! Uy, may laman pa yata to. Bakit hindi nyo din?
Uy, yan, doon kakain sa ano.
Dala, oh. Dalhin mo, dalhin mo. Dalhin mo yan.
Ikaw pa? Ikaw pa?
Saan ka nakasakay?
Sasakyan? Nasaan? Nasa sasakyan mo?
Ayan. Tara, doon kay Kuya Nelson ang driver. Si Kuya Nelson driver.
Wala akong kasama? Ha?
Tara.
Ikaw?
Ikaw, dito ka? Pastor Dudes.
Nataka yan sa gano'n. Asan na yun sa akin?
Ate, tapon mo lang sa likod yung mga ano ko dyan. Gamit ko. Doon sa likod, meron dyang ano pa sa likod space. Tapos, may candy dyan.
Ba?
Dami dyan candy nasa ano, garapon.
Ayan, nasaan na?